Hi guys! Happy Wednesday morning here in the Bulacan. Hindi na po ata morning guys, tanghali na. Time here is ten o'clock ng umaga guys.
Ngari na.
At ang aking kakainin ay, uh, I don't know kung almusal pa po ito <laughs> guys. Or tanghalian guys.
Ngari na.
Kasi, ayun, nag-almusal po ako kanina guys ng Quaker Oats. Kaya lang ngayon gusto ko na po kumain. At niluto po ako ng my favorite na naman guys, kangkong. Kangkong. Kangkong na adobo guys. Ito ay favorite ko talaga guys. At mayroon kaming adobong baboy with tokwa.
Adobong manok.
Tsaka adobong manok. May adobong baboy na na may tokwa, may adobong manok pa. Tsaka may adobong kangkong. Ala, puro at adobo yata today ang ulam namin guys. Puro adobo. Tsaka syempre ngayon ako nag-coffee. At yung aking fruits dito ay mayroon tayong banana syempre na mamaya na po siya kainin. Kakainin din po siya ng ten o'clock guys. At yung suwa guys na ubod ng tamis. Ayan po yung gasuwa, ang tamis. Tara guys, let's eat. Kain po tayo pansit. Guys, naranasan nyo na ba na kayo pag may mga utang? <laughs> Na sinisingil kayo guys? Nakagigising nyo lang, nandyan na yung maniningil.
Naku, patay tayo dyan.
Yes guys. Naranasan ko na po yun guys. Dati guys kasi. Dati guys, mga bata-bata pa talaga ako guys. Siguro ang edad ko noon, matatandaan ko. May asawa na rin ako noon guys. Siyempre. Ano. Ang edad ko lang yata noon ay mga twenty-seven, twenty-eight, ganyan guys. Nangungutang ako guys. Nangungutang ako sa Bombay. Shout out pala dyan sa mga Bombay. Nangutang ako guys. Tapos guys, pag wala ako pambayad, na maniningil na yung Bombay guys, kinabukasan nandyan na yun. Mga ten o'clock din yung kaya singil ng Bombay. Pag wala na po ako pambayad guys, nagtatago ako guys. True, nagtatago pa ako kasi alam niyo kung bakit guys. Mas better na magtago ka guys kasi harapin mo yung Bombay na wala kang pambayad. <laughs> Di ba guys? Kasi harapin mo siya, okay naman po yung magsabi ka sa kanya na pass muna, wala pa akong pambayad. Kaya lang, ako kasi guys, parang paulit-ulit ko po yung ginawa. Nakikiusap po ako sa kanya, nasabi ko, wala kasi ako pambayad, pasensya ka na. Pwede ba kinabukasan na lang? Sabi na, sabihin sa'yo ng Bombay na, lagi na lang ganyan, lagi na lang ikaw ganyan, lagi na lang sabi bukas, lagi na lang sabi wala pambayad, lagi na lang sabi bukas, bukas, bukas. Galit Bombay guys, ayoko po na ganyan guys. <laughs> Ang gagalit si Bombay. Kaya ako guys, ano, sa madaling salita talaga guys, nagtatago po talaga ako noon pag ako walang pambayad. Kasi nahiya po ako dahil wala po talaga ako pambayad. Kasi noon ang mga kabataan-kabataan ko at bago pa po ako nag-asawa noon, syempre hindi naman ganun kaano yung buhay. Tapos doon ko na-realize na uh, tulungan po yung asawa ko. Doon ko na-realize na magtrabaho para makakatulong din po ako sa asawa ko para hindi po mahirap ang buhay. Kaya yun guys, yun, naghanap ako ng trabaho, nakapagtrabaho ako at syempre nahuhulugan ko na si Bombay. Kaya si Bombay lagi na lang nagsasabi sa akin no na na-remember ko na ikaw good payer ka na ngayon. Anytime you need money, you ano na lang, you sabi-sabi akin. Kaya yun yun guys, yun lang po yung kwento ko sa inyo sa umagang ito guys. Thank you guys!